Kung pagkain ka, hindi ka mapapanis sa akin. Mayat maya kita kainin.
Bakit kaya namumutla na ako?
Kulang sa dilig yan.
Pag ang trust nabutas, tatay ka na bukas.
Kaya kong tiisin ang sakit, pero ang sarap. Nakakamiss.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ang boring naman, walang magawa.
Gusto mo, gawin natin yung ginagawa ng mag-asawa?
What? Sige, sige, gusto ko yan.
O sige, mag-abroad ka, tapos magpadala ka sa akin ng pera, gagamitin ko sa pambababae, tapos ipapatulfo mo ko.
Gago!
Single ka? Single din ako. Isa lang ibig sabihin nito. Pangit tayo.
Paano masabi?
Hoy, crush! Ano bang gusto mong iregalo ko sa'yo? Gusto mo ba ng bulaklak? Kahit hindi mo na ako bigyan ng bulaklak. Yung bulaklak ko na lang ang diligan mo. Ayaw, di ba?
I love it.
Kung pagkain ka, hindi ka mapapanis sa akin. Mayat maya kita kainin.
So yun mga kailaw, shoutout nga po pala sa ating mga viewers dyan at sa ating silent viewers. Thank you for watching mga kailaw at maraming salamat po sa inyong suporta.